Palaisipan ngayon sa mga otoridad ang pagkamatay ng isang babae sa Dipolog City kung saan natagpuan itong wala ng buhay sa loob ng tinutuluyang pension house. Sinasabing isang Pakistani national umano ang siyang may kagagawan ng naturang krimen na nag-check-in din sa kaparehong pension house. Ang buong detalye mula kay Jake Monteclaro.
Isang 17 anyos na babae ang natagpuang patay sa loob ng kwarto ng isang pension house sa Dipolog City, lalawigan ng Zamboanga del Norte. Kinilala ang biktima na si Alona Badiles Alvarez, nakatira sa Barangay Bago, Sindangan, Zamboanga del Norte. Sa panayam sa naka-on duty sa pension house, ang sospek ay isang Pakistani national na nakilala sa alias Ali Ali. Kasama si Alona ay nag-check-in noong Enero 28 sa oras na alas 12:30 ng tanghali na galing pa sa airport ng Dipolog City. Nagtaka ang mga housekeeping ng pension house kung bakit 2 araw nang hindi pa lumalabas sa kwarto ang babae, kaya binuksan na ng may-ari ang pinto at doon nila nakita ang sinapit ng biktima. Ayon naman sa kamag-anak ng biktima ay nagpaalam raw si Alona para sunduin ang kanyang kachat sa Dipolog Airport na mag-isa dahil ayaw niyang may kasama sa pagsundo kaya wala silang magawa. Samantala, ang SOCO at PNP Police ng Dipolog City ay patuloy pa sa investigasyon at paghahanap sa sospek upang mabigyan ng hustisya ang biktima. Jake Monteclaro, Eagle News.